Gumawa. Kailan nyo nalaman na si Janice ang gumawa nito?
After 6 days po.
Kasi
Kasi yung 2 days, ma'am, yung pagdating ng Newsline Philippines, actually siya ho talaga ang nakakita ng malaking ebidensya. Yung ID. Kasi sabi ni Miss Edith, opo, sabi niya, pwede ba akong pumasok?
may IDs kasi na naiwan doon.
Pumasok ko kami sa kwarto ni Janice. Tapos sabi niya, pwede akong maghalungkat. Halungkat siya. Nakita niya ho yung ginamit ni Janice na opo, damit niya na hinubaran.
Mga damit niya po. May mga bloodstain.
Nilagay doon sa likod ng foam. Tapos ako naman, it was also my only chance na inopen yung drawer. May nakita ho akong dalawang IDs. Yung isang ID, yung boyfriend daw niya, yung isang ID is yun kay kay kasama niya.
Yung kasama niya. Yung talagang one krimen po.
So, sabi ni Ma'am Edith, ibigay mo yan sa police. And I told the police, present this to Janice. Do not say anything. Just observe sa kanyang reaction. Nung pinresent daw sa kanya yung ID, Miss Tony, sabi niya, ay naa jud di ay paagi nga masakpan mi.
So, umamin talaga siya. Paagi.
Ibig sabihin,
Ibig sabihin po nun, paraan na para daw sila mahuli.
Meron talagang paraan.
nasan po si Janice nung time na yun?
Kinuha na ho siya ng DSWD.
So, nagluluksa kayo sa nangyari sa mga anak ninyo, tapos after 6 days nalaman nyo si Janice ang gumawa.
Opo. Meron na talaga akong kutob, Miss Tony, ina siya. Yung una kasi na sinabi ni Janice, nandun na siya sa facility, sabi niya sa police, di ba kuya, hindi pa man kami makukulong kasi minor de edad pa kami. Saan niyo kami dadalhin? So sinabi daw siya ng police na, bakit mo alam? Nagbabasa kami. Those killers were inspired by the law. Kasi ang pagkakaalam nila na kahit anuman karumal-dumal o gawin nila, hindi sila po makukulong.
Alam nila makukulong dahil minor de edad.
Opo.
Kung babalikan natin yung nangyari, well-planned crime.
Exactly po.
Ipinilano to at hindi to nangyari ng basta-basta.